Ngayong araw ay pupunta nga pala kami ni Bebe Love sa Taoyuan at bibisitahin nga pala namin yung apartment ng bunso nilang kapatid na si Les. At kung mapapansin nyo ko kababali, wala na naman sa mood si Bebe Love. Sa araw-araw yata na ginawa ng Diyos eh, araw-araw din siyang may toyo. Normal naman na yan sa mga babae, kaw kababali. Ang kailangan lang natin gawin eh masanay. At may kasabihan nga eh, the more you hate, the more you love. Pero minsan eh gusto mo na ring manakal ko kababali. <laughs> At nag-commute nga lang pala kami ni Bebe Love papunta ng Taoyuan kasi napakainit ngayon, kaya naisipan namin na mag-train na lang kasi air condition at napakalamig sa loob ng train. Pagdating nga namin ng Taoyuan Station ko kababali, lumabas din kami kaagad kasi maghahanap pa si Bebe Love ng panreregalo niya sa pupuntahan niyang birthday. Tingkapon mo eh escalator. At dito nga pala sa may Uniqlo naisipan magtingin ni Bebe Love ng panreregalo niya at malapit nga lang pala to dito sa may Taoyuan Station. At ito nga pala yung isa sa mga design na pinag-iisipan ni Bebe Love na panreregalo niya sa may birthday. At dahil nga hindi pa makapag-decide si Bebe Love kung ano yung ipanreregalo niya sa may birthday, pumunta muna kami dito sa may net para magtingin ng tsinelas kasi luma na daw yung tsinelas niya. At yung crossing nga pala dyan sa labas ng net, eh merong aksidenteng nangyari dyan kaw kababalin nito lang August at dalawang kababayan natin yung involved sa aksidenteng nangyari. At sa mga kapwa ko nga pala O F W rider dito sa Taiwan, lalo na doon sa mga bagong salta na gusto ko agad na magkaroon ng motor, eh iwas-iwasan natin yung pagmamaneho ng nakainom. Bukod sa mapiperwisyo tayo, eh baka mapagmulta pa tayo ng malaking halaga. At nakapili na nga si Bebe Love ng tsinelas na gagamitin niya pang gala o pang trabaho ko kababali, at isinabit na rin tayo ni Bebe Love kasi yung tsinelas natin ay madungis na daw. At may nadaanan nga kaming bukuhan ni Bebe Love dito sa malapit papunta sa apartment ng kapatid niya at naisipan kong bumili ng laman ng buko kasi bigla akong nag-crave. At ako na nga din pala yung nagbiyak ng buko kasi sabi ni Laupan ako na daw yung gumawa at ten N T nga lang pala yung bayad sa kada isang buko na bibiyakin mo. At dalawang buko nga pala yung biniyak ko dyan at twenty N T nga lang pala yung binayad ko. At mas mahal kasi yung sabaw dito kaysa sa laman ng buko. At ito nga pala yung apartment ng kapatid ni Bebe Love at kasing laki lang siya nung inuupahan naming transient o kasing luwag kaw kababali. Nagpahinga nga lang kami saglit ni Bebe Love tapos lumabas din kami kagad para mamalengke. Magluluto daw kasi siya ng sinigang na isda para pag uwi nung kapatid niya galing trabaho ay kakain na lang kami. At bumili na din pala siya ng manok at lulutuin daw niya na adobo para meron siyang baunin pag uwi niya at pagpasok niya sa trabaho. Yun lang, lako salamat.